Ang Kuneho at ang Pagong.
Noong unang panahon, mayroong isang maliksing kuneho. Mabilis siyang tumakbo. Lagi niyang ipinagmamalaki ang kanyang taglay na bilis. Isang araw, nakita ng kuneho ang pagong na mabagal na naglalakad. Tinawanan niya ito. "Kaibigang pagong, napakabagal mo!"
Kumusta, kaibigang Kuneho? Tama ka, mabagal nga ako. Alam kong napakabilis mo. Nais mo bang magkarera tayo?
Talaga bang hinahamon mo ako? Wala kang pag-asa sa akin. Pero sige, pagbibigyan kita.
Nagsimulang mag-unahan ang kuneho at ang pagong. Mabilis na tumakbo ang kuneho. Lumingon siya. Napakalayo pa ng pagong.
Hay, matagal pa bago ako maabutan ni Pagong. Magpapahinga muna ako dito.
Naupo ang kuneho sa ilalim ng isang halaman. Nakatulog siya sa paghihintay.
Samantala, nagpatuloy lang ang pagong sa paglalakad. Nalampasan na ng pagong ang natutulog na kuneho.
Lumipas ang ilang oras, nagising ang kuneho. Nakita niya na malapit na ang pagong sa dulo ng karera. Nagmadali siyang tumakbo para habulin ang pagong. Gayunpaman, nahuli siya at natalo sa karera.
Tuwang-tuwa naman ang pagong sa kanyang pagkapanalo. Yehey!